Oh. Sulitin na natin yung pagpunta dito. Talagang bababa tayo doon sa baba. Hmm. So, eh, hirap, ah. Hirap. Oh. Oh. Ang taas! Ah! Tingnan niyo yan guys. Ang ganda guys, oh. Ang taas guys. Wow! Wow! Oh. Ah. Oh. Ang ganda. Tingnan niyo yan guys, oh.
Morning guys. Uh, ngayon nandito tayo sa Manolo Fortich, Bukidnon. Isa sa mga municipality of Bukidnon na nakamaganda at marami mga tourist spot. Ito na yung Manolo Fortich guys. At dito tayo magsisimula sa pag-vlog hanggang sa papuntahan natin yung pakay natin na falls na uh, aming ipapakita sa inyo yung gaano kaganda yung falls na pupuntahan natin. Okay guys, let's go. Ito na yung bayan ng Manolo Fortich guys, yung ano nila, sentro. Eh, may Jollibee, yung elementary ng Manolo Fortich Bukidnon. Guys, oh. May Jollibee dito guys, may seven eleven. Okay. Diretso tayo. Oop. Yun. Ito yung bayan nila guys, oh. Yung gymnasium nila, oh. Tapos diretso tayo. Na yung daanan dito guys, yung malapad yung daanan nila dito. Ayan guys, oh, ganda ng ano, bundok.
Dito na guys, nagsisimula yung bituka ng manok. Ito yung tinatawag nilang mangima. Ayan guys, oh, oh. Yun, kitang kita nyo guys, oh. Bituka ng manok guys. Magdahan-dahan lang kayo dito guys kasi oh. Pa curve talaga guys, oh. Sharp curve yun. Ayun, oh, daan. Dito. Kitang kita mo yung ano guys, oh. Tapos yung sa kabila guys, kita mo yung bundok, oh. Ganda guys. Oh, dahan-dahan lang kayo dito guys. Kasi ito yung tinatawag lang bitukang manok. Oh. Ayun. Tingnan mo guys. Yun ang daan dito guys, oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, banking guys, oh. Ganda dito guys. Bituka ng manok. Oo. Ah. Uh, kitang kita yung ano guys, oh. Paahon. Guys, paahon na guys. Ayun. Eh. Parang sira ang daan na ito guys, inayos. Uh, ito na yun guys. Yun, paahon. Hop. Oh. Guys, oh.
Ah, dito na guys. Ang daan dito guys. Ang ganda na daan na to guys, oh, asfalto. Ang ganda guys, oh, ganda oh. Lima yung mga daanan dito guys, ang ganda oh. Asfalto, mga asfalto. At ito na yung Dalirig Elementary School. You know, nasa Dalirig na tayo guys. Ang ganda oh. Yun. Pinya. Ganda ng mga pinya guys oh. Ganda ng ano dito guys, puno yung ano.
Tingnan nyo guys, ang ganda ng ano dito, yung mga tanawin, no? Napapagod kayo mag-drive, so relax muna kayo dito. Ito yung makikita nyo, yun, ang ganda. Tingnan nyo guys, oh. Wow.
Mag-relax. Maupo. Yun. Lamig dito guys. Tapos yun oh, may tindahan doon oh. Doon, may tindahan doon. Guys, diretso na tayo sa pupuntahan natin. Okay, let's go. Oh.
Siguro na wala nang brake yan guys. Oh wow. Oh. Ah guys, tingnan nyo guys. Wow. Speed limit sixty kilometers per hour. Okay. Hanggang sixty guys. Yan talaga ang ano nila dito guys. So susundin natin. Uh, so Kisolon Central School. Ano? Kisolon. At saka dito, ito dito. Ah, ito na yung Sumilao guys. Sidlak Sumilao.
Ginatawag din na chance. Pero sa mga tao nga dili
Yun, Sumilao. Lah. Logo no. Laos rin noon. Ha? Gani. Ya. Bantay. Ha? Ha? Oo. Checkpoint. Ah, dapit eh. Ah, dapit ang kuan eh. Ha? Ganahan sila style. Ganahan sila sa style. Kuha na kanang pabahay. Boss, may may udto.
Oh, unsa man?
Ah, dapit ang falls re boss.
Ha?
Katong falls ba?
Falls.
Oh.
Mo mo tan-aw mo sa falls.
Mutanaw lang ah, dapit.
Bisan og abi kog pariner ba?
Ah, dili.
Dili mo pariner.
<laughs> Dili oy, Bisaya.
Daghan pariner ang dinhi kawala.
Oh.
Kay ako no ang falls.
Oh, ah, dapit tayo. <laughs>
Gikan dinhi Tulay man ang ubos.
Oo.
Tulay mo. Gikan mo dire?
Di kami Cagayan.
Ha?
Cagayan.
Naglapos mo.
Nalapos lagi.
Naglapos mo.
<laughs> Oh.
Pag abot ninyo anang tulay, bahada, ay tourism diha sa munisipyo na nga building.
Ah. Ah.
May mga bayong diha bitang bitay.
Ah.
Diha mo sulod mo diha.
Ah.
Malantawan din ninyo kay sa munisipyo man na. Malantawan din ninyo ang Alalum Falls. Kaya ang Alalum Falls na diha makita ninyo.
Ah. Ah, sige, salamat kayo sa.
Okay.
Si.
Okay, ngayon nandito na tayo sa Sumilao, Bukidnon at nasa Alalum Falls na po tayo. Tingnan nyo guys, ang ganda oh. Yun, kitang-kita yung ano guys oh. Yung bumabagsak na tubig galing sa itaas. Ano guys, oh. Tingnan nyo guys, ang ganda. So, oh, ang lakas at ang taas guys, oh. Tingnan nyo, ganda ng falls dito guys. Tapos, kung pupunta kayo dito guys, tingnan nyo yung daanan guys, oh. Yan, oh.
Ganda. Huh! Oh, wow! Oh, tingnan nyo. Dito pa tayo guys. Eh. Ayan, dito kayo. Wow! Hmm. Oh, ganda guys. Walang ka problema-problema dito guys. Oh, may yung daanan na guys. May hagdanan. Oh, tingnan natin sa baba, taas, baka may dito. Oh. Yun. Okay. Wow. Okay guys. Ganda. Oh. Oh. Wow. Parang ano dito guys eh. Hanggang dito lang yata guys. Or pwede pa ba tayo makababa pa? No. Hmm? Yun guys oh. Dito, oh. Slide. Dahan-dahan lang. Hop, dahan-dahan. Wow, ganda guys. Parang hanggang dito lang tayo yata guys oh. Ay, meron pa. Meron pa doon guys. Oh. Hanggang doon yata yan sa baba guys. Dahan-dahan lang. Hop. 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 Ah, okay guys, hanggang dito lang. <clears throat> Oh. Wow. Woo. So guys, tingnan niyo guys, oh, daan guys, oh. Oh. Wow, ang ganda guys.
Wow! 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 <laughs> Sulitin na natin yung pagpunta dito. Talagang bababa tayo doon sa baba. Hmm. Okay. Oh, hirap. Hirap. Hop. Oh. Ah, talagang bababa tayo. Hop. Dito. Hop. Hop. Slide. Woo! <laughs> Woo! Wow! Ang ganda. Huh? Ganda dito guys. Oh. Oh. Wow. Ah, tingnan niyo guys. Oh, sorry. Oh. Huh. Oh guys. Wow! Nandito na tayo guys. Ang taas. Ah. Tingnan niyo yan guys. Ang ganda guys. Oh. Ang taas guys. Woo! Wow. Wow. Woo! Guys. Ganda dito guys. Wow. Ito yung ano guys, yung Alalum Falls dito sa Kisolon, Sumilao, Bukidnon.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Oh.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Oh. Oh. Ang ganda.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Tingnan niyo yan guys, oh. Ang taas ng guys, oh.
Hilarious, you think you're worth my time, you're
Okay. Ito yung Alalum Falls na nakabase dito sa Kisolon, Sumilao, Bukidnon. Ito ay may taas na forty-eight, hundred forty-eight feet o forty-five meters. So, madali lang itong puntahan guys kasi may hagdanan, tapos ang ganda ng daanan guys. At tapos doon, pag dating mo sa baba, pwede ka maligo. At tapos, napakaganda guys. Dito lang yan guys sa Kisolon, Sumilao, Bukidnon. Okay guys, punta na kayo dito guys.
At ngayon guys ay tapos na tayo sa ano, tayo ay uwi na. Kung gusto niyo pang manood ng mga vlog natin guys, paki-subscribe na lang at saka Like, comment sa aking munting channel. Okay guys, salamat sa panonood sa video natin. Hanggang sa muli guys. Bye bye.